Aries, ang Aries sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Maunawain sa tahanan at may maselang pag-uugali, kung nasa trabaho mas gusto ang mag-isa na gagawa, mahigpit. Ayaw ng maduming paggawa ng mga gawain, ayaw ng mga usapang suhulan o lagayan ng pera, at hindi basta nagpapautang, masinop sa mga kinikitang pera, laging inuuna ang pamilya para mabigyan ng masayang buhay, at nang nakakaipon ng good vibes ng swerte sa tahanan, may tiwala lagi sa minamahal, pagtungkol sa pagmamahalan, wala sa isipan ang magselos, ang bigay na ugali ng kalikasan sa Aries ngayong araw, na mula sa liwanag ng buwan, malambing sa pagmamahalan ngayong araw, mga masuswerteng kulay at numero, color blue and color gold, number 22, number 30 at number 11. Taurus, ang Taurus sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Madisiplina at laging nasa isipan ang maging masipag nang makagawa ng ikakasaya ng pamumuhay, kung nasa trabaho ay maingat, at hindi kagad nagtitiwala para makaiwas sa suliranin, at laging masipag para mabigyan ng maayos na pagkain ang pamilya, may matapang na ugali, at kapag magsasalita ay maingat para walang makakaaway na tao, kung sa trabaho ay gagawa muna ng plano bago mag-uumpisa ng gagawin, nang walang mapasok na problema. At may isang salita pag nasabi sa pamilya ay gagawin ang naipangako, at ayaw ng mga usapang may kabastusan, at paligoy-ligoy, ang bigay na ugali ng kalikasan sa Taurus ngayong araw, na mula sa sikat ng araw, ngayong araw ay mayroon ka na namang malakas na sex appeal, nakaakit-akit at kaibig-ibig, sa lahat ng kasarian ang pahiwatig, may malambing na pag-ibig, mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color white, number 17, number 20 at number 26.
Gemini, ang Gemini sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Kung nasa trabaho ay matyaga, at laging iniisip ang dapat na gagawin ng maayos, maaruga sa pamilya para laging may malulusog na katawan, madisiplina na masikap sa mga ginagawa para maging masaya sa trabaho, at hindi papasok sa mga alanganin na mawala ng pinagkakakitaan, lagi pang naninigurado sa mga ginagawa at sinasabi, pwede na may kadaliyang magselos ngayong araw, na maingat sa mga gagawin, ang bigay na ugali ng kalikasan sa Gemini ngayong araw, na mula sa liwanag ng buwan, pahinga ng katawan at isip ang nais sa gabi, mga masuswerteng kulay at numero, color red and color blue, number 17, number 25 at number 34. Cancer, ang Cancer sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Madisiplina at sinisigurado ang gagawin at sinasabi. At laging maingat sa mga gagawin ng laging may masayang pamumuhay, kung gumagawa ay laging may plano sa trabaho.
Sa pamilya ay maingat sa mga sinasabi, para walang dumating na bad energy sa tahanan. Kung nasa trabaho ay masigla sa mga ginagawa, nang patuloy na makaipon ng maayos na pera para sa pamilya, at hindi nagtitiwala kagad lalo na sa pera, at hindi pwedeng kumuha ng suhol na pera. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Cancer ngayong araw, na mula sa sikat ng araw, may katipiran sa paglalabas ng pera, mga masuswerteng kulay at numero, color white and color red, number 19, number 10 at number 21.
Leo, ang Leo sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. May ugaling matahimik sa mga ginagawa kung nasa gawain. Sa trabaho, at ganoon din sa tahanan masayang mga usapan. Ang gusto, at maaruga sa pamilya para walang alalahanin. Sa mga kalusugan, at gumagawa ng masipag ng mapasaya para sa tahanan, at ayaw ng mga usapang tuksuhan ng pagmamahalan, at kung nasa trabaho ay madisiplina, mas gusto ang magtrabaho ng mag-isa, nakapokus sa mga ginagawa, para sa ikagaganda ng mga gawain, ang bigay na ugali ng kalikasan sa Leo ngayong araw, na mula sa mga bituin, matipid sa paglalabas ng pera, nag-iipon para sa pamilya, mga masuswerteng kulay at numero, color blue and color gold, number 25, number 11 at number 7.
Virgo. Ang Virgo sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Masipag at malakas ang loob sa mga ginagawa sa trabaho. Nang mas mapaganda ang buhay sa tahanan, at kung nasa trabaho kahit may kahirapan, na gawain ay aayusin para matapos ng madali matyaga at gagawa ng may kasiyahan. Sa sarili, laging nasa isipan hanggat may malakas na katawan dapat ay maging masipag, wala sa isipan ang pagseselos, laging may tiwala sa minamahal, at hindi makukuha sa kinang ng pera, may katipiran magpalabas ng pera, masaya na mga usapan ang nais sa pamilya, may mapanuring mata at sinisigurado ang mga sinasabi, ang bigay na ugali ng kalikasan sa Virgo ngayong araw, na mula sa mga bituin, pahinga ng katawan at isip ang nais sa gabi, mga masuswerteng kulay at numero, color blue and color red, number 24, number 10 at number 19. Libra. Ang Libra sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Matyaga sa buhay at hindi gagawa ng problema kung nasa trabaho, laging maingat magsalita sa tahanan. At sa mga kasama sa trabaho, may malasakit sa mga dapat na magagawa dahil malinis na pera ang gustong naiipon.
Na para sa pamilya, matapat sa ginagawa at lalo na sa mga kapamilya, para mabigyan ng matahimik na pamumuhay, may isang salita pag nakapangako sa pamilya, ay gagawin para mapasaya ang pamumuhay sa tahanan, at ayaw ng mga usapang may kinalaman sa mga suhulan ng pera. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Libra ngayong araw, na mula sa sikat ng araw, mga masuswerteng kulay at numero, color green and color white, number 28, number 11 at number 19.
Scorpio. Ang Scorpio sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. May ugaling matapang ngayong araw na kayang ilabas.
Kung kailangan, at masayang pag-uusap, ang gusto sa pamilya ng laging may good energy ng swerte na maiipon, at kung nasa trabaho ay matyaga para makaipon ng maayos na pera, madisiplina sa trabaho at ganoon din sa pakikisama sa mga kasama sa trabaho, para walang maging kaaway na tao. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Scorpio ngayong araw, na mula sa liwanag ng buwan, malambing sa pagmamahalan, mga masuswerteng kulay at numero, color yellow and color blue, number 17, number 32 at number 20.
Sagittarius. Ang Sagittarius sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan, may ugaling naninigurado sa lahat ng mga ginagawa, at laging iniisip ang isasalita para walang makaaway na tao, at kung nasa trabaho ay may maselang ugali, ayaw ng mga usapang walang kaugnayan sa trabaho, at kung may nasabi sa pamilya ay gagawin ang naipangako, at sa buhay pamilya, gusto ay laging masasayang pag-uusap. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Sagittarius ngayong araw, nang mula sa mga bituin, pahinga ng katawan at isip ang nais sa gabi, mga masuswerteng kulay at numero, color blue and color white, number 17, number 36 at number 25. Capricorn. Ang Capricorn sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan, may masipag na ugali sa kung nasa trabaho, at matyaga sa mga dapat na matatapos, may wise na isipan sa trabaho para kumita ng maiipon na pera na walang suliranin, at ang isipan basta kikita ng maayos na pera at gagawin ng masipag, maaruga sa pagkain ng pamilya, nang laging maging malusog ang bawat katawan, at laging naninigurado sa mga sinasabi ng walang mapasok na problema. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Capricorn ngayong araw, na mula sa sikat ng araw, pahinga ng katawan at isip ang nais sa gabi, mga masuswerteng kulay at numero, color green and color pink, number 19 at number 34 at number 5. Aquarius. Ang Aquarius sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan, may ugaling matahimik na masipag kung nasa hanap buhay, at madisiplina sa buhay kung nasa trabaho at maging nasa tahanan, ayaw ng nagpapataan sa ginagawa, at laging kasiyahan ng pamilya ang nais na magawa, at kung sa mga usapan na pera ay ayaw niya ng mga sa suhulan ng pera, sa tahanan ay maingat, hindi basta nagagalit, may mahabang pasensya, mas gusto ang magtrabaho ng mag-isa. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Aquarius ngayong araw, na mula sa mga bituin, ngayong araw ay mayroon ka na namang malakas na sex appeal, nakaakit-akit at kaibig-ibig, sa lahat ng kasarian ang pahiwatig, matipid sa paggasta at paglalabas ng pera, pag-iipon ang nasa isipan, mga masuswerteng kulay at numero, color blue and color red, number 19, number 24 at number 29.
Pisces. Ang Pisces sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Madisiplina at laging inuuna ang mabigyan ng kasiyahan ang pamilya, at kung may usapan na tungkol sa pera, ay ayaw ng utangan dahil masinop para sa pamilya ang kinikitang pera, at kung nasa trabaho ay ayaw ng kwentuhan na may kasama sa mga ginagawa, mas gusto pa ang makagawa ng nag-iisa, may isipang mapanuri sa mga ginagawa, lalo na sa pagkita ng pera, ayaw ng may mga kalokohan, at hindi nagtitiwala kagad, laging nag-iingat sa pamumuhay, at may katapangan ang ugali. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Pisces ngayong araw, na mula sa liwanag ng buwan, malambing sa pagmamahalan, mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color yellow, number 11, number 29 at number 20.